Ito yung mga kaganapan ngayon dito sa Seiko guys. Ang daming mga ano dito, daming mga jacket na tag sa sampo lang. Sinukat ko lang guys ha. Ay, malaki masyado. Ano lang to guys? Okay ba? Malaki nga konti no? So guys, oh, fifteen lang to guys. Oh. Ayaw talaga ibigay.
Tapos ayaw ka sa fifty, alisan ko ulit.
Anong pang anong pangalan?
Earbuds yata yun.
Ah, yan guys, nakabili na yung kasama namin ng Air AirPods. AirPods, AirBuds.
Earbuds.
Ah, AirBuds. Mm, magkano yan? fifty na lang.
Kwento na lang.
Dating dating one hundred no?
Punta na lang kita doon.
Ah, sige. Ang dami lang ako na kung saan. Tingnan nyo guys, alas singko pa ng hapon. <laughs> Dilim na. Ha? Oo nga eh. Ang dami ng jacket oh. Tag, tag sampu-sampu lang yan. Ay. Ayan. Puro naka-jacket na yung mga tao dito. Mahangin tapos malamig. Guys. Ay. Anda. Yan, marami ano dito, relo. Dami mga ano rito. Okay, okay. Tingin nga tayo ng okay-okay dito. Baka may mabili tayong uh, jacket na tagsasampo.
Ito. How much ada? Bab? Ishirin? twenty lang oh. May tama nga, mungkin na uh, sa asaras ah. <laughs> Hindi, pwede pa daw ano, fifteen. Tingnan natin, baka lalagay ka ba sa ano siya? Ayan oh. Sinukat ko lang guys ha. Malaki masyado. Ano lang to guys? Okay ba? Malaki nga konti no? So guys, oh, fifteen lang to guys oh, pero ano, malaki masyado. fifteen real. Kaya lang malaki. Hanap tayo ng maliliit. Dito oh, sampu-sampu lang. Ayan, sampu-sampu lang. Maganda sana yung napili ko kanina eh. Ma oh, malaki nga lang pero, pero mainit siya dyan. Ayan. Mamaya babalik tayo guys sa tagsasampo na jacket. Dito muna tayo mag-ikot-ikot sa mag-ikot-ikot dito. Baka may mga mura pa. Kabayan, kumusta? Mabuti. Oo. Pa, pa, parang ma, ano yata. Tingnan nga. Oo, tapang. Matapang. Ayun ko. How much ada, my friend? Ah, sampu-sampu lang din. Hada, how much? Same, same? ten real? Shukran ha. Pag sampu-sampu lang yung pabango. Isang daan sa atin. Ito, dami ng ano dito. Dami ano dito. Oh. Tinda. Yan, ito yung mga kaganapan ngayon dito sa Seiko. Excuse. Ay, sorry. Excuse me. Hindi na makadaan yung bike.
Hello, Jer. So ito yung mga kaganapan ngayon dito sa Seiko guys. Ah.
और ये पता कर देख के बताओ, झूठ ना बोल रहे वहाँ पचासी बताइए।
Ayan. So dito tayo ngayon sa Seiko Market. Ayan. <laughs> Achahe. Hello. Salam. Welcome, welcome. Ayan, dito tayo ngayon sa Seiko. Maghanap ng jacket na mumurahin, tagsasampo. Ayan. Ayan guys. Puro na naka-jacket yung mga tao dito. Kaya mura na rin yung jacket. So yan guys. Babalik tayo doon sa may uh, tindahan ng mga jacket. Baka makabili na tayo doon ng uh, tagsasampo na jacket. Ayan. Bumili lang ako ng isda. Isda na hasa-hasa, tag uh, eighteen yung kilo. Tapos anim na piraso yung nabili ko. Ay, anim na piraso. Bali ano siya, nineteen. nineteen real. nineteen reals. Ay! Doon pala yon. Saglit lang. Dito, dito. Lagpas na pala tayo. Ah, dito lang tayo dadaan, no? Pagkano, no? Malapit na lang. Pag ganun ba? Ikot, ikot lang tayo dito. Baka may maano tayo, makita. Yan. Ay. Wala.
Kasya ka ba dyan? <laughs> Ayan guys. Marami mga jacket dito. Ayan, mga kaldero. Kaya lang medyo madilim. Ayan oh. Tagsasampo lang. Ayan. May nakita ko kaninang maganda kaya lang malaki. Nandito pala yun. Ayan guys, so tagsasampo lang. Ayan, dito ako kanina naghanap ng tagsasampo. Mm. Na parang nabenta na siguro. <laughs> Kalas ha, M C ha? Awol? Biya kalas? Sus, na, na, nabenta na yung kanina. Sayang. Ito lang guys. This one how much? Ada. Sayang, nabenta na.
ما في كومباني
Uh, mungkin ana seri kalas ha?
هذا
Sura-sura M C. Hmm.
هذا ما
Na, nabenta na. Ayan, sampu lang daw. Hmm. So yun lang guys. Thank you for watching. Uh, uwi na tayo kay malamig na. Sobrang lamig na. Ano Jer, uwi na tayo? Saan tayo dito? Ah, tara. Ayan. Uwi na kami guys. Batangas. <laughs> Batangas yan. Uwi na tayo. Uwi na kami sa Madinat Al-Umal.